So guys, ngayong araw na ito, ang video gagawin ko is kung bakit ituturo ko sa inyo kung paano ko naibalik yung aking ads sa lahat ng aking video. So guys, ganito ang nangyari. December 29, 2020, na-monetize yung channel ko. And then, pagka December 30 ng umaga, nawala yung lahat. Lahat ng video ko, nawala yung ads. So, nagtaka ako bakit ganun nangyari. So, nag-message ako sa mga kakilala ko sa YouTube friend ko, sa mga naging YouTube friend ko dito sa larangan ni YouTube. Nag-message ko sila kung bakit ganun. Meron nagsabi sa akin na kailangan ko lang daw antayin kasi babalik din yan. Minsan nagkaganyan daw na baka daw na-update lang ni YouTube yung aking channel. So ngayon, nagantay ako ng ilang oras hanggang sa dumating na yung tanghali, wala pa rin akong ads. So, nagtaka ako bakit ganun nangyari. So, ang ginawa ko, nag-research ako kung sa inyo ba naman na mangyari yun, hindi ba kayo malulungkot? Siyempre malulungkot kayo, di ba? Kasi nga, na-monetize ka na. Tapos, na-approve ka na ni YouTube na maging partner sa kanya. Tapos biglang isang araw magaganyan na lang na biglang nawala yung ads ng mga video mo. Siyempre malungkot ka. Kasi nga, andun na yung ano mo, effort mo. Andun na lahat yung ano mo na masaya ka na kasi na-monetize ka na. Tapos bigla ka na lang malulungkot ulit. Parang babalik ka na naman sa unang hakbang. Ito ay ginawa ko lang based on my experience kung paano ko siya ginawa at paano ko siya naibalik yung aking ads. So ngayon, ang ginawa ko guys is nag-research ako na sa YouTube kung paano, bakit nangyari yung mga ganon. So marami akong napanood doon, mayroon akong napanood na kailangan mo daw mag-live stream ng 8 hours na walang tigil. Kailangan andyan ka, kailangan nagsasalita ka, kailangan yung audio mo clear na clear. Tapos kailangan 8 hours yun, walang tigil. So sabi ko sa sarili ko, hindi ko kaya yun kasi nga may trabaho ako bilang OFW.
Kung ila-livestream ko pa yun, magdamag, wala na akong tulog, kinabukasan may trabaho pa ako. So, nag-research ako ulit. Meron din akong nakita doon na kailangan mo daw mag-send feedback kay YouTube na bakit ganon nawala yung ads mo. Tapos meron din ako doon guys, yun, ito yung sinunod ko sa lahat. Meron din akong nakita doon or napanood doon na kailangan mo daw kung halimbawa na monetize ka na or na-monetize ka na at saka nawala yung ads mo or na-monetize ka na tapos kahit na on mo na yung dollar sign doon tsaka wala ka pa rin ads, ganito lang pala yung gagawin mo guys. Mamaya tuturuan ko kayo kung paano ko ginawa yon. So kailangan mo lang pala doon on, pumunta ka sa YouTube Studio mo, tapos i-update mo lahat ng video mo. Isa-isahin mo yun i-update, tsaka babalik yung ads mo. So, ito na guys, tuturuan ko na po kayo kung paano ko ginawa.
Google, and then search nyo yung youtube.com, and then pumunta kayo sa YouTube Studio. So, ayan na guys. So, pupunta tayo sa ating mga video. So, ayan na diba guys, kahit naka-on yan yung dollar sign mo, wala pa rin tayong, ay, walang ads nung nakaraan. Pero ngayon meron na yan guys, kasi na-update ko na nga. So, ang gagawin natin, pupunta tayo dito, click mo lang tong, ito, yung latest video natin. Tapos, nakikita nyo tong edit na to. Edit. Yan, click mo yan. Tapos, diba guys, nakikita nyo tong monetization. Ito. Click nyo lang yan. So, nakikita nyo yan, mayroong update. Itong update na to, click natin. Ayan. Tapos, nababasa nyo dito, you're about to update the selected videos. This update cannot be stopped once it has started. So, Click nyo lang yan, check, and then i-click nyo yung update. So, ayan guys, ganyan lang pakadali. So, kung kayo, naranasan nyo rin to na mawalan kayo ng, yung halimbawa na monetize kayo, tapos nawala yung ads nyo, ganito lang po yung gagawin nyo. So, hindi ko na yan na-update kasi na nga na-update ko na at saka may ads na po yan ngayon.
So, ayan guys, sana may natutunan kayo or sana na matulungan ko man lang kayo sa video na to na aking ginawa. Sa video nito, based lang po sa aking experience kung paano ko po ginawa yun para maibalik ko po yung ads sa aking mga video. And so, kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please like, comment, share, and subscribe, and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Thank you for watching!